Ibang level ang depensa ng Minnesota laban sa Golden State Warriors. Sa puntong ito, ha, mas lamang pa sa three-point attempt ang Minnesota na nasa forty-two kumpara sa Golden State na thirty-nine lamang. Magaling ang Golden State Warriors sa ball movement pero dito kitang-kita naman dyan na mas marami pang assist ang Minnesota kumpara sa kanila. Marami din ang turnovers ng Golden State kumpara sa Minnesota. Samantalang nilimitahan din ng Minnesota ang Warriors sa puntos sa loob. Mas lamang din doon ang Minnesota mga idol. So ibig sabihin niyan ay ibang level ang depensa ng Minnesota ngayon. And since nung kinall out ni Anthony Edwards ang kanyang kupunan, mayroon silang four zero na record, wala pa silang talo. Sa kabilang banda, magandang pagkakataon sa ito para sa Golden State dahil bumalik na sina Stephen Curry and Draymond Green. Yun nga lang, tambak yung kanilang inabot mga idol. Stephen Curry, twenty-three points, four assists, three three-pointers, Kuminga thirteen points, Green ten points, Edwards thirty points, Gobert seventeen, Randle sixteen points. LeBron thirty-nine points, ten rebounds, eleven assists. Anthony Davis thirty-eight points, ten rebounds, eight assists. Malapit din mag-triple-double, ano ho, forty-three minutes kay LeBron, forty-one minutes kay Anthony Davis. Grabe, babad na babad sina LeBron and Anthony Davis mga idol ha. Itong kay LeBron, masyado mataas yung kanyang minuto considering sa kanyang edad. Sinabi mismo yan ng Lakers sa pagsisimula ng N B A season na kanilang lilimitahan itong playing time ni LeBron. Subalit sa kanilang pinagdadaanan sa ngayon, wala silang choice kundi ibabad ulit itong si LeBron. Ngayon pa man mga idol, kulang pa rin ang magandang performance na Davis and LeBron dahil yan sa thirty-one points ni Trae Young, twenty assists at naipukol din niya yung kanyang game-winning three-pointer shot. Naging balaki din sa Lakers sina Hunter na mayroong twenty-six, si Bogdanovic twenty points and four three-pointers. Kahit natalo ang Lakers dito mga idol, all goods na rin to considering na hindi ganong tambak katulad sa kanilang uh, mga nagdaang laban, di ba? Ngayon mga idol, dalawang puntos lang ang lamang ng Atlanta Hawks. Good job pa rin. Maganda pa rin naman ang ipinakitang laro ng Los Angeles Lakers sa kanilang laban at sana ito'y kanilang mapagpapatuloy sa susunod pa na mga laban.
Nahirapan naman sina Damian Lillard, Giannis at itong si Khris Middleton sa kanilang laban kontra Boston Celtics. Baliwala mga idol ang kinumbay na sixty-one points na Lillard and Giannis sa kanilang laban. Si Tatum thirty-four, ten rebounds, si Brown twenty-five points, three rebounds, Holiday twenty puntos. Gusto ko itong ipinapakita ngayon ng Milwaukee Bucks mga idol. Hindi nila sinusubukang makapunta sa itaas, sa tuktok. Ang sa kanila lang ay manatili sa safe na level. Maiwasan ang ma-eliminate at lalong maiwasan yung play-in mga idol. Yun naman ang napaka-importante dyan. Makapasok lang sa playoff, all goods na yan dahil back to zero na.